Kabanata ten sixteen. Ang Swordity ay isang makapangyarihang sekta, isa na lumampas sa lahat ng pinagsamang puwersa sa South Mount. Dahil dito, kapag dumating ang mga disipulo ng Swordity sa South Mount, madalas silang kumilos ng may kaiabangan, na walang pakialam sa iba. Dagdag pa rito, ngayon na si Juniper ay may kapansanan at si Layla ay muling walang kapareha, maraming lalaking disipulo ang nagsimulang maghabol sa kanya. Si Jameson ay isa sa mga umaasa. Sa pagkuha ng pagkakataon na mapabilib siya, mabilis kumilos si Jameson. Ipinukol niya ang kanyang suntok na may halos walumpu porsyento ng kanyang lakas, malinaw na layunin ay wakasan ang buhay ni Sebastian. Ang hindi alam ni Jameson, gayunpaman, ay ang taong inaatake niya ay si Sebastian. Kung alam niya, wala ni Katie Ting natapang kahit sampung beses pa ang makapag-uudyok sa kanya na kumilos ng ganoon kawalang ingat. Isang malamig na kislap ang kumislap sa mga mata ni Sebastian, at tumugon siya ng isang matinding suntok. Sa isang malakas na tunog, magkasabay na nagbanggaan ang kanilang mga kamao. Arg! Sigaw ni Jameson sa sakit habang ang kanyang katawan ay tumilapon pabalik. Habang nasa kalagitnaan ng hangin, sumuka siya ng malaking dami ng dugo, ang kanyang mukha ay puno ng gulat at takot. Jameson! Napabulala si Layla at ang iba sa kanilang pagkamangha. Maliwanag na hindi nila inaasahan na si Sebastian ay napakalakas, na kayang talunin si Jameson sa isang suntok lamang at iniwan pa siyang malubhang nasugatan. Ang braso ni Jameson ay nakabitin ng walang buhay sa kanyang tagiliran, malinaw na nabali. Ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa galit habang tinatitigan niya si Sebastian, bagaman maliwanag na takot ang nangingibabaw sa kanya kaysa galit. Si Layla, na ngayon ay parehong galit at nagulat, ay tumitig kay Sebastian at sumigaw, "Alam mong mula kami sa Swordity, pero naglakas loob ka pang sumugod ng ganito kalakas. Sino ang nagbigay sa'yo ng ganitong lakas ng loob?" Labing isa. Ano ang Swordity kumpara sa Sacred Ground? Malamig na sagot ni Sebastian. Ikaw. Mula ka sa Sacred Ground? Tanong ni Layla, halatang nagulat. Hindi pinansin ni Sebastian si Layla at sa halip ay humarap sa nakatatanda ng Gaudium Sect, at nagtanong, may limit ba kung gaano karaming taya ang pwedeng ilagay dito? Lahat sa paligid ay inisip na si Sebastian ay mula sa Sacred Ground, kaya't hindi naglakas loob ang nakatatanda na maging pabaya. Mabilis siyang tumayo at magalang na sumagot, bagaman maliit na sekta ang Gaudium Sect, mayroon pa rin kaming ilang mga mapagkukunan. Maaari ko bang malaman kung magkano ang balak mong ipusta, Ginoo?
Tatlong milyong spiritual stones, sabi ni Sebastian nang walang pakialam. Nagulat ang mga tao, kasama na si Leila. Maging ang nakatatanda mula sa Gaudium Sect ay nagulat. Bagaman maraming negosyo ang pagmamay-ari ng Gaudium Sect, ang kanilang taunang kita ay nasa isa o dalawang milyong espiritual na bato lamang. Pupusta ka ba na si Faith Warren ang mananalo? Tanong ng nakatatanda ng maingat. Tama yon, kinumpirma ni Sebastian. Sige. Walang problema, pumayag ang matanda pagkatapos ng maikling sandali ng pag-iisip. Kung tumaya si Sebastian kay Juniper na manalo, baka nag-alala ang nakatatanda. Kadalasan nilang idinagdag si Juniper sa betting pool upang mapataas ang interes at makaakit ng mas maraming tao, kahit na hindi nila inaasahang kumita mula rito. Ang pastahan ni Sebastian ng tatlong milyong espiritual na bato ay maaaring magdulot ng potensyal na pagkawala ng tatlumpung milyong bato kung siya ay tumaya kay Juniper. Pero dahil si Sebastian ay tumataya kay Faith, para bang binibigyan niya sila ng pera. Iyan ay tatlong milyong espiritual na bato diretso sa kanilang bulsa. Sandali lang. Biglang tumakbo si Leila kay Sebastian, naglagay ng mapagpanggap ng ngiti. Sir, mukhang galing ka sa malayo, kaya naiintindihan ko kung wala kang alam. Si Juniper ang number one na henyo ng South Mount, at tiyak na magiging kampiyon siya. Kung gusto mong kumita ng pera, dapat kang tumaya kay Juniper. Sebastian ay ngumisi. Hindi ko kailangan ng tulong mo kung paano ko gagawin ang mga bagay-bagay. Bukod pa rito, sobra-sobra ang pera ko. Nakita ni Leila na nagalit si Sebastian, kaya hindi na niya pinilit pa ang usapan. Matapos tumaya si Sebastian, nag-atubili siya sandali ngunit sa huli ay naglagay ng tatlong daang libong spiritual stones kay Juniper para manalo. Nang lumingon si Leila para hanapin si Sebastian pagkatapos, napagtanto niyang nawala na pala ito. Kabanata ten seventeen. Saan galing yung binata kanina? Nagmamadaling tanong ni Leila. M S Leila, bakit mo siya hinahanap? Tanong ni Ria na naguguluhan. Ngumiti si Leila at sinabi, yung taong iyon ay mula sa Sacred Ground. Siya ay makapangyarihan, mayaman, at karapat-dapat maging kaibigan. Agad na nakita ni Ria ang nasa isip niya. Malinaw na si Leila ay naglalayon na makuha siya bilang angkop na asawa. Sa mga sandaling iyon, umalis na si Sebastian sa lambak at nakahanap ng isang tahimik na lugar. Hindi nagtagal, may isang babae na lumitaw, puno ng biyaya at kabataan. Siya ay walang iba kundi si Faith. Ikaw ba ang tumawag sa akin? Tanong ni Faith, medyo hindi pa rin sigurado. Tumango si Sebastian. Kanina, ginamit ni Sebastian ang isang lihim na bulong upang tawagin si Faith.
Binanggit mo na may paraan ka para manalo ako sa championship. Ano ba talaga ang plano mo? Tanong ni Faith. Isang pill lang ang kailangan. Sagot ni Sebastian na may ngiti. Anong klaseng pill? Tanong ni Faith na may pag-usisa. Isang cultivation boost pill, sagot ni Sebastian. Ang ekspresyon ni Faith ay nagpakita ng pagkadismaya. Nakainom na ako ng cultivation boost pill. Hindi na ito epektibo sa akin. Ngumiti si Sebastian ng malumanay. Ang karaniwang cultivation boost pill ay maaaring hindi gumana, pero paano naman ang mataas na uri? Mayroon ka bang mataas na antas ng cultivation boost pill? Lalong tumaas ang kasabikan ni Faith, ngunit mabilis siyang umiling. Iyan ay imposibleng mangyari. Ang cultivation boost pills ay mga fourth grade pills. Maging ang mga fifth-year alchemist ay nahihirapang gumawa ng mga high-grade na pill. Kung mayroon talagang mga ganitong pill, tiyak na kukunin ito ng mga pangunahing pamilya at sekta. Tingnan mo ito. Ipinakita ni Sebastian ang isang tableta sa kanyang kamay. Iyan ay isang cultivation boost pill. Agad itong nakilala ni Faith. Mabilis niyang kinuha ito para masusing inspeksyonin. Sa susunod na sandali, siya ay labis na nagulat. Ito ay isang eight Stripes Cultivation Boost Pill. Si Faith ay labis na nasasabik. Ang walong guhit na kapsula ay ng pinakamataas na kalidad, at ang pag-inom nito ay magbibigay sa kanya ng malaking pagkakataon para sa isang tagumpay. Magkano ang gusto mo para dito? Tinanong ni Faith habang nakatingin kay Sebastian. Binibigay ko ito sa iyo ng libre, sagot ni Sebastian na may ngiti. Sinusubukan mo ba akong ligawan? Tanong ni Faith nang may pagdududa. Marami siyang mga tagahanga na madalas siyang binibigyan ng mga regalo upang makuha ang kanyang pabor. Para kay Sebastian na bigyan siya ng napakabihirang at mahalagang high-grade cultivation boost pill, tila nagpapahiwatig ito ng walang ibang motibo kundi ang romantikong interes, sa kanyang palagay. Tumawa si Sebastian at umiling. Masyado kang nag-iisip. Wala akong ibang motibo sa iyo. Walang ibang motibo. Inaasahan mo bang maniniwala ako na ibibigay mo sa akin ang napakahalagang pill na ito ng walang dahilan? Tanong ni Faith, itinaas ang kilay. Naglagay ako ng taya na mananalo ka sa kampyonato. Tatlong milyong spiritual stones, sa katunayan. Kung manalo ka, makakakuha ako ng tatlumpung milyong spiritual stones. Ipinaliwanag ni Sebastian. Ano? Tumaya ka ng tatlong milyong spiritual stones na mananalo ako. Labis na nagulat si Faith. Tatlong milyong spiritual stones ay isang napakalaking halaga para sa karamihan ng mga tao. Nababaliw ka na siguro, sabi ni Faith, na hindi pa rin makapaniwala. Bakit kulang ka sa tiwala sa sarili mo? Tanong ni Sebastian. Bumantong hininga si Faith nang may hinanakit. Sinasabi na si Juniper ay isang six-star demigod na, habang ako ay isang four-star demigod lamang.
Kahit na makatulong ang high-grade cultivation boost pill na ito na makalagpas ako sa pagiging five-star demigod, hindi pa rin ako magiging kapantay niya. Sabi ko na sa'yo. May paraan ako para matulungan kang manalo sa championship, sabi ni Sebastian na may kumpiyansang ngiti, tapos bigla niyang hinawakan ang kamay nito. Ano ang ginagawa mo? Bitawan mo ako. Sumigaw si Faith ng galit. Sinubukan niyang hilahin ang kanyang kamay, ngunit matibay ang pagkakahawak ni Sebastian, at hindi siya makaalis. Huwag kang lumaban. Makipagtulungan ka lang, at pangako ko na mananalo ka, sabi ni Sebastian habang ngumiti ng kaakit-akit. Bumantong hininga si Faith nang may hinanakit. Sinasabi na si Juniper ay isang six-star demigod na, habang ako ay isang four-star demigod lamang. Kahit na makatulong ang high-grade cultivation boost pill na ito na makalagpas ako sa pagiging five-star demigod, hindi pa rin ako magiging kapantay niya. Sabi ko na sa'yo. May paraan ako para matulungan kang manalo sa championship, sabi ni Sebastian na may kumpiyansang ngiti, tapos bigla niyang hinawakan ang kamay nito. Ano ang ginagawa mo? Bitawan mo ako. Sumigaw si Faith ng galit. Sinubukan niyang hilahin ang kanyang kamay, ngunit matibay ang pagkakahawak ni Sebastian, at hindi siya makaalis. Huwag kang lumaban. Makipagtulungan ka lang, at pangako ko na mananalo ka, sabi ni Sebastian habang ngumiti ng kaakit-akit. Kabanata ten eighteen. Sa simula, inisip ni Faith na sinusubukan ni Sebastian na samantalahin siya, na nagdulot sa kanya ng pagkabigla at galit. Nasa bingit na siyang sumabog sa galit nang maramdaman niya ang isang agos ng napakalinis na enerhiya na dumaloy sa kanyang palad. Nang mapagtanto niya kung ano ang nangyayari, tumigil na siya sa paglaban. Pagkalipas ng ilang sandali, binitiwan ni Sebastian ang kanyang kamay at sinabi, "Naglagay ako ng isang malakas na espiritual na enerhiya sa iyong katawan. Kapag kaharap mo na si Juniper sa laban, gamitin mo lang ang enerhiyang ito, at matatalo mo siya. Malakas ang enerhiyang ito. Walang duda dyan. Pero isipin mong matatalo ko si Juniper sa isang suntok lang, parang imposibleng mangyari," sabi ni Faith na may kaunting pagdududa. Magtiwala ka sa akin. Hindi kita ililigaw, sagot ni Sebastian na may ngiti. Walang ibang pagpipilian, nagpasya si Faith na pagkatiwalaan siya. Pagkatapos, umupo siya ng nakaluhod sa lupa at kinuha ang Cultivation Boost Pill, pinapagana ang kanyang enerhiya upang ma-refine ito. Ang mga epekto ng mataas na kalidad na Cultivation Boost Pill ay mas maganda pa kaysa sa inaasahan niya. Sa loob lamang ng maikling panahon, matagumpay na umusad ang kanyang pagsasanay sa susunod na antas. Dahil sa labis na kasiyahan, tumingin si Faith kay Sebastian at sinabi, "Anuman ang mangyari, may utang na loob ako sa'yo para dito. Basta manalo ka sa kampyonato, iyon na ang sapat na pasasalamat para sa akin," sabi ni Sebastian bago siya umalis.
May oras pa bago magsimula ang kompetisyon, kaya tahimik na tinawag ni Sebastian sina Lana, Harvey, at Cassandra upang sumama sa kanya. Sebastian! Sigaw ni Lana ng masaya nang makita siya, agad na nagtatakbong sumugod sa kanyang mga bisig. Sebastian! Gusto ko rin ng yakap. Masiglang tumakbo si Harvey papunta sa kanya. Ngunit sa sandaling nagalit si Lana sa kanya, natigilan si Harvey, nanginginig sa takot. Nagbigay si Sebastian ng magalang na tango kay Cassandra. Bagaman nagkaroon sila ng nakaraang pagkikita, ito ay higit na isang pakikipagsosyo, at ngayon ay mas parang malalapit na magkaibigan na sila. Sebastian, maraming usap-usapan na hindi matagal na ang nakalipas, nagpunta ka sa Gaudium Sect mag-isa. Sabi nila, natalo mo si Juniper sa isang suntok lang, tapos nakipaglaban ka sa isang grupo ng matatanda, at sa huli, natalo mo pa ang makapangyarihang si Galen Gaudium. Totoo ba iyon? Tinanong ni Lana ng may pag-usisa. Ngumiti si Sebastian at tumango bilang pag-oo. Sebastian, ang galing mo. Sobrang hinahangaan kita. Ang mga mata ni Harvey ay kumikislap sa paghanga. Si Lana at Cassandra ay pareho ring nagulat. Sebastian, anong level na ang naabot mo ngayon? Tinanong ulit ni Lana. Pinnacle Demigod, sagot ni Sebastian na may ngiti. Tumingin si Harvey sa kanya ng may paghanga. Sebastian, ang galing mo. Kahit nasaan ka man, mabilis kang magiging makapangyarihang tao. Ngunit bigla, may pumasok na isip si Lana. Sebastian, totoo bang kinuha ng pamilya niya si Lilian? Tumango si Sebastian, at may bakas ng kalungkutan na lumitaw sa kanyang mga mata. Mabilis na sinubukan ni Lana na aliwin siya. Sebastian, huwag kang masyadong malungkot. Sigurado akong magkakaroon ka pa ng pagkakataon na makita siya muli sa hinaharap. Tumango si Sebastian muli, pagkatapos ay iniba niya ang usapan, anong antas na ang narating niyo ngayon? Two-star demigod pa lang ako, sagot ni Lana. Isa akong one-star demigod, dagdag ni Cassandra. Pareho tayo, sabi ni Harvey, na may tunog ng pagkadismaya. Parang medyo nalulungkot ang tatlo. Bagaman palagi silang itinuturing na may talento, ang paghahambing sa kanilang sarili kay Sebastian ay nagdulot sa kanila ng panghihina ng loob. Tumawa si Sebastian at pinakalma sila, talagang magaling kayong lahat. Ang kasalukuyan kong antas ay dahil lamang sa ilang maswerteng pagkakataon na nakuha ko. Nagniningning ang mukha ni Harvey, tama si Sebastian. Mabilis na tayong umuusad. Huwag nating ikumpara ang mga sarili natin sa kanya. Halimaw lang talaga siya. Gusto mo bang ulitin yan? Sinalubong siya ni Lana ng masamang tingin na may malalaking mata. Nang mapagtanto ang kanyang pagkakamali, mabilis na itinuwid ni Harvey ang kanyang sarili, ang ibig kong sabihin pambihira ang talento ni Sebastian.
Heto. Kunin niyo to, sabi ni Sebastian habang binibigyan sila ng tigdalawang tableta. Mga third grade Pure Essence Pills ito. Sigaw ni Cassandra sa gulat. At mga nine-stripe Pure Essence Pills pa. Sebastian, saan mo nakuha ang napakaraming bihirang bagay na ito? Si Harvey ay labis ding nagulat. Para sa kanila, ang mga third grade na gamot ay mga bihirang kayamanan na kadalasang hindi maaabot. Noong una, pangalawang klase lang ng mga gamot ang kanilang nainom, at kahit iyon ay sa limitadong dami lamang. Kabanata ten nineteen. Ang halaga ng isang third grade na pill ay ilang daang spiritual stones, at ang isang bagay tulad ng nine-stripe Pure Essence Pill ay madaling umabot ng ilang libo. Kahit magsama-sama pa sila, hindi pa rin kayang bilhin ng tatlo ang isa. Ipapaliwanag ko mamaya. Sa ngayon, mag-focus kayo sa pag-refine ng mga pill. Ako na ang bahalang magbantay, sabi ni Sebastian. Walang pag-aalinlangan, kinuha ng tatlo ang mga table task at sinimulan nilang ilaan ang kanilang enerhiya upang ma-absorb ang mga ito. Maya-maya, si Cassandra ang unang nakalusot, umabot sa antas ng two-star demigod. Susunod, sumunod sina Harvey at Lana. Naabot ni Harvey ang antas ng two-star demigod, at naabot ni Lana ang antas ng three-star demigod. Sobrang saya nilang lahat. Dalawang tableta ang nakapagligtas sa kanila ng napakaraming oras ng mahirap na pagsasanay. Kumuha si Sebastian ng anim pang tableta at ipinamahagi ang mga ito. Sebastian, ano ito? Tanong ni Harvey nang may pag-usisa. Ito ay isang grade four cultivation boost pill, sagot ni Sebastian na may ngiti. Ano? Isang fourth grade pill. Nagtaka si Harvey. Sa mga sandaling iyon, halos bumagsak na ang panga niya sa sahig. Si Lana at Cassandra ay nagulat din. Ang kanilang mga mata ay nanlaki sa gulat. Isang pirasong pill na pang-apat na baitang ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa limang libong spiritual stones. Ang hawak nila, na mga eight stripes cultivation boost pills, ay nagkakahalaga ng sampu-sampung libo bawat isa. Sebastian, saan mo nakuha ang napakaraming high-grade na mga tableta? Hindi mo naman, sa hindi sinasadyang pagkakataon, ninakawan ang isang merchant guild, di ba? Tanong ni Harvey na may pagdududa. Ginawa ko ito mismo, sagot ni Sebastian. Ano? Ang tatlo ay nakatitig sa kanya ng may pagdududa. Sebastian, ito ay mga fourth grade na pills, at mga top tier pa. Sinasabi mo bang ikaw ay isang fourth tier alchemist na? Tanong ni Lana. Tumango si Sebastian, habang nakangiti pa rin. Ang tatlo ay walang masabi. Ang mga alchemista ay may napakalaking prestihiyo. Sa Lacuna Sect, mayroon lamang isang ikatlong antas na alchemista. Naglakad siya ng mayabang, kaya kahit ang leader ng sekta ay kinailangan siyang igalang.
Kung ang isang alchemista sa ikatlong antas ay labis na hinahangaan, maaari lamang nilang isipin kung gaano kahanga-hanga ang isang alchemista sa ikaapat na antas. Sebastian, talagang isa kang henyo. Napasigaw si Harvey sa paghanga. Sa pagkakataong ito, hindi siya sinermonan ni Lana. Sa halip, tumango siya bilang pagsang-ayon. Sige. Huwag masyadong makipag-usap. Kailangan ninyong ipino ang mga pills sa lalong madaling panahon. Malapit na magsimula ang kompetisyon, paalala ni Sebastian sa kanila. Nang malaman nila kung ano ang nakataya, mabilis na umupo ang tatlo at sinimulang pinuhin ang mga cultivation boost pills. Ang kapangyarihan ng apat na baitang na mga table task ay hindi maikakaila. Matapos kumain ng isang fourth grade pill, mabilis na umunlad ang cultivation ni Faith Warren. Bagaman ang tatlo ay kakausad lang dahil sa unang pill, hindi kasing lakas ng kay Faith ang kanilang pundasyon. Gayunpaman, pagkatapos mag-refine ng dalawang cultivation boost pills, muling tumaas ang kanilang mga antas ng cultivation. Umabot sila na sa four-star demigod, habang sina Harvey at Cassandra ay umabot sa three-star demigod. Sobrang saya nila. Sa loob ng wala pang kalahating oras, ang kanilang lakas ay tumaas ng dalawang antas. Parang isang panaginip. May ilang oras pa bago ang kompetisyon, nag-aalala si Sebastian na hindi pa nahahabol ng kanilang mental na lakas ang kanilang bagong natuklasang kapangyarihan. Binigyan niya sila ng ilang soul crystals upang makatulong na palakasin ang kanilang isipan. Di nagtagal, nagsimula na ang matagal ng inaabangang torneo ng tatlong pangunahing sekta. Ang mga elimination rounds ang nauna. Sa mahigit isang daang kalahok mula sa pinagsamang mga sekta, pareho ang mga patakaran sa torneo kasama ang Swordity, kung saan walumpu lamang ang makakalusot. Sila Lana, Cassandra, at Harvey ay nakalusot ng madali. Sinalubong nila ang kanilang daan patungo sa top forty, at pagkatapos ay sa top twenty. Sa wakas, nakakuha sila ng pwesto sa top ten. Si Zeke ay sobrang saya. Kasama ni Lana at Harvey, ang kanilang mga kapwa-disipulo, sina Theodore, Freya, at Rowan Singleton ay pumasok din sa top ten. Kalahati ng nangungunang sampu ay mula sa Lacuna Sect, kaya't ito ay isang tagumpay na nagdala sa kanila ng malaking prestihiyo. Mukhang hindi nababahala si Celia Dorsey, dahil hinulaan niya na tatlo sa kanyang mga disipulo ang makararating din sa top ten. Gayunpaman, labis na nagalit si Gage. Ang Gaudium Sect ang namumuno sa tatlong pangunahing sekta, ngunit dalawa lamang sa kanilang mga disipulo ang nakapasok sa huling sampu. Ito ay isang nakakahiya na kinalabasan. Mayabang na sinabi ni Juniper na, "Gage, wala kang dapat ipag-alala.
Sa akin na ang kampyonato, at ang isang tagumpay ay mas mahalaga pa kaysa sa lahat ng iba. Isa. Kabanata ten twenty. Matapos ang anunsyo ng nangungunang sampung finalist, agad na nagsimula ang mga ranking match. Lahat ng nakapasok sa top ten ay nasa three-star demigod level. Sila ay lahat mga kahangahangang eksperto. Kamakailan lamang ay nakapag-breakthrough sina Cassandra at Harvey sa three-star demigods, na nagbigay sa kanila ng pinakamababang antas ng pagsasanay sa grupo. Gayunpaman, parehong nagtataglay ng malaking talento at malalakas na pangangatawan. Bagaman hindi pa sila umabot sa antas ng mga espiritual na katawan, malapit na sila roon, kaya't kahanga-hanga pa rin ang kanilang mga kakayahan sa labanan, inaasahan silang magtapos sa ikalima o ika-anim na pwesto. Sa kabilang banda, si Lana ay mas malakas ng malaki. Bilang isang four-star demigod na may espiritual na katawan, kahit na hindi pa ganap na matatag ang kanyang bagong nakuha na kapangyarihan, nagawa pa rin niyang talunin sina Theodore at Freya. Si Theodore at Freya ay mga four-star demigod, kaya't malinaw na ang kinalabasan ay ikinagulat ng lahat. Pati si Zeke, kasama ang mga nakatatanda at mga disipulo mula sa Lacuna Sect, ay napanganga. Tatlong taon na ang nakalipas, hindi pa umabot si Lana sa demigod realm. Sa loob ng napakaikling panahon, ang kanyang pagsasanay ay umabot sa antas ng isang four-star demigod. Ang bilis ng kanyang pag-unlad ay talagang hindi kapani-paniwala. Ang mga pagtatanghal nina Harvey at Cassandra ay pantay na kahanga-hanga, bagaman hindi kasing nakakagulat ng kay Lana. Gayunpaman, ang kanilang lakas ay nag-iwan ng paghanga sa mga miyembro ng kani-kanilang sekta. Habang umuusad ang torneo, naging malinaw ang tatlong nangungunang kalahok. Sina Juniper, Faith, at Lana. Si Juniper ay walang duda ang pinakamalakas. Sa kabila ng pagkatalo kay Sebastian noon, hindi maikakaila ang kanyang kapangyarihan. Sa halos tatlumpung taong gulang pa lamang, siya ay isang six-star demigod na. Karamihan sa kanyang mga kalaban ay agad na sumuko o natalo niya sa isang suntok lamang. Nang hinarap ni Lana si Juniper, pinili niyang umatras sa mungkahi ni Sebastian. Bagaman ang talento ni Lana ay pambihira, malaki ang agwat sa pagitan niya at ni Juniper. Dalawang antas siyang nasa likod niya, at hindi pa matibay ang kanyang pundasyon. Ayaw ni Sebastian na mag-take siya ng mga hindi kinakailangang panganib. Sa kabilang banda, nanatiling hindi natalo si Faith sa lahat ng kanyang walong laban. Madali niyang tinalo ang bawat kalaban na kanyang hinarap. Siyempre, ang laban niya laban kay Juniper ay iniwan para sa huli. Lahat ng mata ay nakatuon sa huling laban na ito. Ang mananalo ay koronahang kampyon, habang ang matatalo ay makakakuha pa rin ng titulong runner-up. Lahat ay inisip na si Juniper ang mananalo. Walang tiwala si Faith. Bagaman umabot na siya sa antas ng isang five-star demigod, isa pa rin siyang antas ma mas mababa kay Juniper.
Ang tanging pag-asa niya ay nasa espiritual na enerhiya na lihim na iniwan ni Sebastian sa kanya. Sa sandaling iyon, muling lumapit si Layla kay Sebastian. Magandang araw, sir. Ang pangalan ko ay Layla Jarvis. Maaari ko bang malaman ang pangalan mo? May kailangan ka ba? Sagot ni Sebastian. Malinaw na siya ay naiinis. Ngumiti si Layla habang sinasabi, gusto kong maging kaibigan mo. Posible ba? Hindi. Agad na tinanggihan ni Sebastian bago pa man siya makapagtapos ng kanyang pangungusap. Wala siyang interes sa kanya. Ang kanyang inis ay nagdulot lamang kay Layla na isipin siyang isang taong nagtatangkang magpahirap. Ito ay nagpataas ng kanyang determinasyon na mapasa kanya siya, kahit na nangangahulugan ito ng paggamit ng pang-aakit. Naniniwala siya na si Sebastian ay higit pa sa isang tao mula sa Sacred Grounds. Ang katotohanan na madali niyang nagagastos ang tatlong milyong spiritual stones at nagagamit ang black card mula sa Skyward Chamber of Commerce ay nangangahulugan na siya ay maaaring kamag-anak ng isang makapangyarihang tao. Ang makasama ang isang katulad niya ay magiging tiket niya sa kayamanan at kasikatan. Sir, sa tingin mo ba talaga ay kayang manalo ni Faith sa championship? Tanong ni Layla. Tiningnan siya ni Sebastian at tinanong, ano? Nagdududa ka ba sa pagsusuri ko? Nang makita ang inis ni Sebastian, nagulat si Layla. Mabilis niyang sinubukang ipaliwanag, hindi, hindi iyon ang ibig kong sabihin. Ang Juniper kasi ay malawakang kinikilala bilang pinakamalakas. Kahit na maganda si Faith, malaki pa rin ang agwat ng kanyang lakas kumpara kay Juniper.